Baon mo ito pa uwi papuntang San Mateo Rizal, ha?
Sana all!
Ayos. Tago mo na yan.
O, makapagpahinga ka niyan, tatay, ha?
Dito, dito kailangan.
Ayun guys, nagkita kami ulit ni Tatay Renato. Siya yung tatay na taho vendor na pinapasakay natin ng jeep ng mas mabilis kasi nga uh, naobserbahan namin kapag siya lang yung nag-aantay ay medyo natatagalan yung kanyang pag-aantay kasi nga yung ibang mga jeepney driver ay nilalampasan lang siya. Dahil nga siguro sa kanyang dala at kanyang kalagayan na medyo mabagal kumilos at medyo mabagal maglakad. Kaya naman nung sa mga oras na to nakita namin siya ulit na papauwi na. Ngayon tinawag ko muna para maupo at makapagpahinga man lang kahit saglit dahil nakikita ko nga na medyo nabibigatan sa kanyang karga. Ngunit uh, sa pagkakataon na to ay talagang sinadya ko siyang paupuin dyan at uh, nakipagkwentuhan para malaman ang kanyang background. Si tatay pala ay walang anak, walang asawa ayon sa kanya. Isa siyang binata at ngayon ay stay in siya sa factory ng taho na kung saan siya kumukuha ng tinitindang taho. Kaya naman sa pagkakataon na to ay hindi ko na pinalagpas dahil noon pa man ay gusto ko na siyang bigyan ng kaunting tulong dahil uh, minsan meron tayong naitatabi na extra money at yun ang ating ibibigay. Ang mga extra money na sinisave natin ay inaabang natin sa mga kababayan natin na dapat talagang makatanggap ng kahit kaunting tulong katulad ni tatay.
Mga anak mo. Mga anak mo.
Mahal to tayo, ah. Mahal to tong vitamins
Ha?
Wala daw siyang anak.
mo, kaya malakas ka pa.
Asawa mo.
Di ba binata ka, tay?
Binata ka, tay. Pakilala kita dun sa ano.
Binata siya. Ito yung pera mo, tay, ha? Pang, ano mo, pang pamasahe mo sa papuntang Rizal.
Yan.
Kasi ito na yung next na buwan. Uuwi siya ng Rizal, San Mateo.
Sana all!
Oh, tago mo na yan.
O, makapagpahinga ka niyan, tatay, ha?
Ito yung wallet mo, ha?
Yung isang libo, pang bulag yan.
Ilalagay ko na yung three thousand, ha? Baon mo ito pa uwi papuntang San Mateo Rizal, ha?
Ayos.
Ayos. Dito, dito ko ilalagay, ha?
Sige, pang-uwi ka na, tay.
Yan, dito ko ilalagay. Yung pera mo. Okay. Huwag mong kakalimutan na. Ito yung pera mo pauwi sa San Mateo, ha? Ayan, oh. three thousand yun. Nakalimutan mo na naman!
Lagi na kayo bak...
Pabia. Pabia, oo, oh, naalala pa.
Uy, ah, galing ah.
Baka makalimutan mo to. Ilagay ko na to sa bag mo. Baka malaglag pa yan. So, Lunes ng umaga, patawagan kita para magkita tayo sa Quiapo.
Oo.
Yung sa radyo mo na sinasabi mo, ha. Okay. Ayos.
Basta alam mo na sumagot, tay, ah.
Basta pag, pag nag-ring siya, gano'n na, gano'n. Banjit na gano'n na.
Ang lubat naman, boy.
Gano'n, hindi. Kasi yung radyo niya kasi, pinapagawa niya. Sabi ko, bili tayong bago. Eh, ayaw niya.
Oh. Ah.
Ayaw niya.
Mga ka.
Gusto niya yung pinapagawa niya magawa, tapos kunin namin.
Nasa nandun nasa kaya ko.
Sa Quiapo, sa may Gonzalo Puyat.